Maja Salvador, pagkatapos ng kanyang gender reveal para sa kanyang anak, binigyan naman siya ng surprise baby shower ng kanyang best friend, sister-in-law kung tawagin ni Maja, ang kapatid ni Rambo. Nagulat si Maja na bumungad sa kanya ang sigawan ng mga kakilala niya na nagsasabing surprise at nakita niya ang ganda ng baby shower setup. Matagumpay ang naturang baby shower party na dinaluhan ng kanilang mga malalapit na kamag-anak at kaibigan. Present din ang mga matalik na kaibigan ni Maja Salvador na sina Kakai Bautista at Thou Reyes.
Yung bank account number niya. Tinuturuan na paano. Mga sikreto ng nanay.
Samantala, kahit malaki na ang tiyan ni Maja Salvador, nagawa pa rin niyang i-promote ang latest single na Sugal sa pamamagitan ng kanilang dance performance na ginanap sa TV5 Stage. Makikitang pula ang tema ng kanilang background at ganun din ang kanilang kasuotan kasama ang kanyang mga backup dancers. Talaga naman mapapahanga ka kay Maja Salvador, hataw pa rin sumayaw kahit malaki na ang kanyang tiyan. Pero makikita naman na sobrang ingat siya sa bawat steps na kanyang sinasayaw. At kahit sa bawat paggalaw niya ay hindi naman masyado nauuga ang kanyang tiyan. At sa isa pang ganap, nakikisali naman si Maja Salvador sa kanyang mga makeup artist na sumayaw sa dressing room. Nakakatuwa lang panoorin si Maja dahil parang exercise na rin naman ito sa kanya. Ang kulit din niya minsan dahil sumisingit talaga siya sa kamera.
Samantala, ang cute naman ng reaksyon ni Maja Salvador nang dumating na si Rambo para sunduin siya.
Ang arte!